Bibilhin ko na yon, bibilhin ko na, Maynila.
Ah,
Lahat ng nakikita mo dito sa ano, sa Mindoro at sa Maynila. Lahat na nakikita mo diyan, lahat na nakikita mo diyan sa lugar ni Jocelyn, ni Bibi. Lahat yun, pag-aari ko. Lahat yun, pag-aari ko.
Okay. So, kaya mong bilhin eh. Mahal ang lupa dito. Mahal ang lupa dito.
Di man lahat na nakikita nyo dyan, pag-aari ko yan.
Ah. Pagkatapos, lalahin mo kami.
Hindi man. Papagawa ko kayo ng malaking bahay. Malaking bahay.
Sana matupad yan. Sinasabi mo, pag ito yung sinapad. Pag ito yung sinapad yan, eh, may kakalagaya ko sa amin.
Salamat.
Joke lang yun, joke lang yun. Napapatawa lang ako. Parang
Sinila mo
parang kausap ng babae yung
Pag ako'y nakita mo sa personal. Limar,
Ah, ah,
Limar. Pag ako'y nakita mo sa personal, baka ikaw kumalat ang ihi.
Ano?
Baka pag nakita mo sa personal, kumalat ang ihi mo.
Sa katatawa.
Bakit naman? Bakit naman, pre?
Ihi mo kakatawa.
Ano daw, ano daw? Nawawala siya eh.
Sa kakatawa daw.
Sabi baka maubos yung tawa mo.
Hindi ka nawawala ako, ikaw. Ah,
Andito na ako sa bahay.
ayos lang yun. Ayos lang yun. Huwag lang malungkot ako. Huwag lang malungkot ako. Mas maganda mapapasaya mo ako.
Andito na ako sa bahay. Gusto mo, Wanay?
Huwag lang. Huwag lang pasaya mo ako. Huwag lang malungkot.
Gusto mo ako ilabas, Wanay?
Diyan lang, itira mo lang sa akin. Kakain na daw kami.
Kain ka muna. Pagkatapos kumain, Maligo.
Kain ka na.
Bahala ka na ng gawin mo. Wala na akong panlaban.
Ha?
Sa'yo, pre. Panalo ko na eh. Panalo ko na eh.
Bakit?
Ano iniisip mo, Ma'am JOSA?
Lahat,
Ano ginagawa niya?
Halos na lahat.
Ano ginagawa niyo?
Halos lahat ng GC sa iyo. Oh, paano panalo na ako eh, talo nga lang sa botohan.
Eh, hindi niya, ano kayo iniisip niyo?
Ba't galit ka?
Sabi ko, talo na ako sa ginagawa mo. Sa ginagawa mo. Hindi ka na, hindi ko kaya gawin yun. Hindi ko kaya gawin yun.
Ganun kasi yung content ko dati. Dati kasi vlogger.
Ah, okay. Ay, kaya nga. Hindi ko ba ako kasi